<laughs> Ito na mga bikers.
Good morning mga ka-G B. Ayan, papunta po tayo ng Lake Sebu, South Cotabato. Habang tayo po ay uh, nagbabiyahe, mayroon tayong nadaanan na mga bata na galing ng Norala na nagbabike sila. Hindi nila kinaya. So ayun, pinasakay na natin sila mga ka-G B.
Bikers, din ka mo halin? Norala ba? Norala? Norala? Ah, shout out sa mga bikers naton nga halin sa Norala. Ito na mga ka-G B, gikarga na nila ang ilang bike. Oh. Oh, ari. Kamo, masakay man kamo?
Yeah,
Hindi na. Oh, sige, kaway lang kamo dra sa aton nga vlog. Makita kamo sa vlog ta. Oh, mga bata ni diri sa Talisay, Lake Sebu.
Yes, sir.
La. First time lang daw nagsaka diri. Nasulayan sila mga kabyanan. Kundi gikarga na lang sa multicab ang ilang bike. Para na. Okay, abaw. Kadugo pang iya nga tuhod mga kabyanan, no? <laughs> Oh, sige, bikes.
Ata ata mo ah. Amo niya ano, trangko. Trangko na mo.
Oh, amo nang pinaka busing-busing nila. Oh, mga dlagkuhan pa tuhod pero ay gid ka traka gid. First time, first time. Okay, let's go. Para mga ka-G B, mga bikers ng mga kabataan, halin sila sa Norala. Tinagyan ta, nagit sila, baw halin gid sa Talisay pakadto diri sa Lake Lahit. First time nila nga magsaka di. Ti gibatyag nila ang pirte ka takladon nga parte sa na sila sa dalom. Sige. Bye-bye. Okay, welcome kayo. Na. Madritso sila sa Seven Falls. Okay, fights. Ito na sila. Sa ulitin naman. <laughs> Ito na. Mga bikers.